Magandang umaga. Ako si Binibining Danica Belga, galing sa pangkat B E Ed one A. Ngayon ay tatalakayin natin ang estratehiyang Halina't Isatao at Pagkatuto Ko, Sagot Ko. Magsisimula tayo sa estratehiyang Halina't Isatao. Ang estratehiyang Halina't Isatao ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga mag-aaral na magpakita ng kanilang pag-unawa sa kilos at gawa ng mga tauhang nasa teksto o karakter na nakikita nila sa araw-araw.
Sa pamamagitan nito, uh, nabibigyan ng pagkakataon ang mga mag-aral na magpahayag ng kanilang damdamin, suliranin at mga posibleng lunas sa mga sitwasyon. Sa estratehiyang ito ay nagkakaroon ng mga kaisipan ang mga bata o mag-aaral kung papaano nila maipapahayag ang kanilang damdamin na nais iparating ng isang teksto o kaya naman dula.
Siyempre, sa estratehiyang ito ay kinakailangan ng pangunahing tauhan o major character, katulong na tauhan o minor character, tagamasid o observer, tagasuri o analysis.
Dito naman, ang pangunahin at katulong na tauhan ay ang siyang gumaganap sa teksto o kaya naman sa dula-dulaan na binabasa o napapanood ng isang mag-aaral o bata. Tinitingnan naman ng tagamasid ang emosyong ipinakikita ng mga tauhan habang pinapansin naman ng tagasuri ang kaangkupan ng pananalitang ginamit. Pagkatapos ng palabas, magbabahagi ang tagamasid at tagasuri ng kanilang mga obserbasyon. Dahil nga sa estratehiyang ito ay nagbibigay sa mga mag-aaral ng pagkakataong maipakita ang kanilang pag-unawa sa kilos at gawi ng mga tauhan sa teksto. Kaya kailangang may mga tauhan na gumaganap na oobserbahan naman ng tagamasid at susuriin naman ng tagasuri.
Dumako naman tayo sa batayang teoretiko ng estratehiyang Halina't Isatao. Ang estratehiyang ito ay nakabatay sa paniniwala nina Chesler at Fox na ang estratehiyang pagsasatao ay may mabisang teknik at pakinabang sa maraming guro sa pagdadaloy ng mga gawaing pangklase upang matamo ang mga tunguhin ng pampag-aral.
Dito naman sa batayang teoretiko, ang estratehiyang Halina't Isatao ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga mag-aaral na gumanap ng iba't ibang papel, maaaring pangunahing tauhan, pantulong na tauhan, tagamasid o tagasuri.
Dahil dito, mas uh, napapalawak ng guro ang saklaw ng paglinang ng kritikal na pag-isip ng mga uh, mag-aral. Dito naman ay isang halimbawa kung papaanong wastong gamitin ang estratehiyang Halina't Isatao na maaari niyong basihan kung paano gumawa ng estratehiyang ito.
Ayan, so dumako na tayo sa estratehiyang pagkatuto ko, sagot ko. Ang estratehiyang ito ay nagsimula sa masinop na pagkilala ng guro sa kanyang mga mag-aaral. Ito ay nagsasalita ng mga simulain ng independent learning na nagiging makatotohanan lamang kung ang mag-aaral ay may mataas na antas na motibasyon.
Sa estratehiyang pagkatuto ko, sagot ko naman ay nakabatay sa masusing pag-unawa ng guro sa mga mag-aaral. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa kanilang kakayahan at interes, syempre nakakapagbigay ang guro ng angkop na aktibidad na nag-uudyok sa mga mag-aaral na maging mas epektibo uh, sa kanilang pagkatuto. Ang independent na pagkatuto ay nagiging epektibo lamang kapag ang mag-aaral ay may mataas na motibasyon na nag-uudyok sa kanila na magsaliksik at mag-explore. Sa ganitong paraan, nagiging makatotohanan ang kanilang karanasan at pag-unlad sa uh, edukasyon.
Dumako naman tayo sa batayang teoretiko ng estratehiyang pagkatuto ko sagot ko. Ang estratehiyang ito ay nakabatay sa paniniwala ni Charles Wedemeyer na ang tunguhin ng edukasyon ay dapat magbigay ng diin sa pagkatuto ng makapokus sa mag-aaral. Kailangan turuan ng mga mag-aaral ng mga kasanayan at pagpapahalaga na kapaki-pakinabang upang sila ay maging malaya sa proseso ng pagkatuto kahit sa labas man ng paaralan.
Dito naman, uh, ayon kay Charles Wedemeyer, sa gantong paraan o estratehiya, ang mga mag-aaral ay mas nagiging aktibong kalahok sa kanilang pagkatuto. Ang proseso ng pagkatuto ay dapat maging makabuluhan at magbigay daan sa kanila upang maging malaya at responsable sa kanilang sariling pag-unlad. Uh, hindi lamang sa loob ng paaralan, kundi pati na rin sa labas nito. Ang estratehiyang ito ay nagtuturo sa mga mag-aaral na mag-isip ng kritikal, magpahalaga sa kanilang mga natutunan at ilapat ito sa tunay na buhay.
Narito rin ang isang halimbawa kung papaano nga ba wastong gamitin ang estratehiyang pagkatuto ko sagot ko at maaari niyong gawing basehan kapag kayo ay gagawa ng estratehiyang ito.